Miss Chavez, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Iniipit po yung passport ninyo, ayaw pong ibalik. Bakit ho?
Eh kasi po, sir, kailangan daw magbayad ako ng ano, 5,000 sa ano daw training.
Para saan?
Sabi ko wala akong pera na ganun kahalaga. Kasi one day naman lang yung na-consume ko. Sabi niya, o sige, sabi ni ma'am, kalahati na lang yung bayaran mo kasi ang kalahati siya nang magbayad.
Okay, sige. Tama-tama. Si Miss Mayan Cordoba.
Sir.
Miss Mayan, magandang hapon.
Yes, hello po.
Dito po si Miss Russell Chavez. Gusto niya na pong, opo, gusto niya na pong mabawi yung kanyang passport.
Russell Chavez, opo.
Pakibigay na po, ma'am.
Yes, sir. Papuntahin lang po siya dito, sir.
Ayun naman pala. Ay, palakpakan mo si Miss Mayan.
Oo.
Wala po siyang babayaran ng 5,000. Ano po?
Ah, sir, ganito yun, sir. Depende po yun sa ano niya dito. Sa, 'di ba, pag pinamedical na siya tapos kukunin niya yung passport niya, siyempre ginastusan na siya, 'di ba?
Okay. Bakit niyo po kukunin yung passport, ma'am?
Oo.
Kasi nag-back out na ako, matagal na ko, sir, nag-back out. So hindi pa naman ako ayaw ko na po, sir.
Dahil,
Kasi sir, yung isa din kasi yung mga na ano sa akin, na-dismaya ako nung ginsend sa akin messenger yung ano, yung job order. May pangalan doon, Marilyn Gagasa. Then sinabi ni Miss Ben, papirmahan ko daw tapos isisend ko sa by messenger. Sabi ko, bakit pipirma ako nito? Kasi iba naman yung pangalan yun.
ma'am, kaya siya baback out kasi mukhang illegal recruiter po lumalabas yung inyo pong kumpanya.
Ah, ma'am, ganito na lang, sir. Papuntahin na lang po siya dito para explain po namin dito. Manager po yung kakausap niya or ako po.
Opo. Pero ibabalik niyo po yung...
Oo, hanapin niya, sabihin niyo, sir, sa kanya, hanapin na lang ako para ma-entertain itong ano niya.
Sandali po, meron daw sasabihin. Okay, Miss.
Sir, wala pa akong contract sa kanila, sir. Wala akong pinirmahan na contract. Nag-training lang ako ng one day.
Ah, eh makukuha niya yan. Sige ma'am, ibalik niyo na para hindi ko kayo makasuhan ng POEA. Ano po, ma'am?
Yan, ma'am.
Sige, pasasamahan po namin. Salamat po, Miss Mayan.
Ah, okay. Sige lang po, sir.
Thank you po. Thank you. Ma'am, ni singkong duling, wala kayong promise. Wala kayong babayaran. Sa ayos sa gusto nila, ibabalik nila kung hindi makakasuhan sila.
Yes, sir.
Sasamahan po namin kayo. Okay?
Thank you po, sir.
Bukas na bukas, ma'am.
Thank you so much.
Thank you po.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Sir Tulfo, thank you so much sa pagtulong mo sa akin. Nakuha ko na yung passport ko. Maraming salamat talaga. May pa sanang Tulfo na susunod na henerasyon na tumulong. Thank you so much, sir.
Audio Jungle.